Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Maaari ba na mapawalang bisa ang isang kasunduan sa barangay? So talakayin po natin dito sa video nito. At pag-usapan din natin ano ang kinalaman ng K P form number seventeen sa pagpapawala ng bisa sa kasunduan sa barangay. Ayan, pag-usapan po natin yung pagpapawalang bisa ng settlement agreement. Una, bago po natin pag-usapan ito, kailangan ang complainant at ang respondent ay nagkasundo muna. At matapos po silang magkasundo, sila po ay uh, pipirma dito sa K P form number sixteen, both of them, at ito din po ay lalagdaan ng punong barangay. Dito po magsisimula ang ating pag-uusap. Okay. Matapos magkasundo, ang mga partido ay maaaring humiling ng mapawalang bisa o i-repudiate ang settlement agreement sa loob ng sampung araw mula sa petsa ng kasunduan sa pamamagitan ng pagbibigay ng salaysay na sinumpaan niya sa punong barangay sa kadahilan ng ang pagsang-ayon niya kung sino man siya na gustong mag-repudiate ay nakuha lamang sa pamamagitan ng panlilinlang, karahasan, o pananakot. Ito po yung fraud, violence, or intimidation. Ang pagpapawalang bisa sa kasunduan ay sapat na dahilan ng pag-i-issue ng certificate to file action. Okay, ano po ang K P form na ginagamit dito sa pagpapawalang bisa ng settlement agreement? Dito po papasok yung K P form number seventeen. Ito po yung repudiation. Ang nilalaman po ng uh, K P form number seventeen para po dun sa mga hindi familiar sa K P form na ito. Kasi mga kabarangay, uh, bibihira naman po kasi ang uh, gumagamit o nagre-repudiate? Ano po, karamihan sa mga nagkasundo, base po sa aming experience, eh, hindi ko po alam sa inyong mga experiences, na meron na bang nag-repudiate sa isang uh, kasunduan sa barangay? Alam niyo po mga kabarangay, ma- bago ako magpatuloy, mahalaga po na matapos magkasundo ang mga partido, kailangang ipaliwanag ng punong barangay sa mediation o kaya ng mga miyembro ng pangkat tagapagkasundo sa conciliation na ang kasunduan nila ng mga partido ay pwede nilang i-repudiate o ipawalang bisa sa loob ng sampung araw matapos silang magkasundo. Mahalaga po na ipapaalala natin to sa ating mga kabarangay na sumasangguni po sa atin. Dahil po ito ay karapatan nila na uh, malaman. Eh, papaano nga kung yung kanilang pagsang-ayon ay meron palang uh, tinatawag na panlilinlang, karahasan o pananakot. Kaya sila napauo sa isang kasunduan at kaya sila ay pumirma. Okay. Ang nilalaman po ng K P Form number seventeen, ito po ay uh, babasahin ko sa Ingles. Yung repudiation, uh, na andito po ang pangalan ng complainant, pangalan ng respondent, barangay case number, o, at, at ano yung kaso. Sabi po dun sa body, sabi, I, we hereby repudiate the settlement agreement for arbitration on the ground of my uh, consent was vitiated by, una, fraud, pangalawa, violence, pangatlo, intimidation. Check-checkan nyo lang po doon kung alin doon sa tatlo ang dahilan ng pagbawi ng isang kasunduan. At doon po, isusulat nyo din yung detalye kung bakit nyo chinekan, let's say yung violence, bakit nyo chinekan yung uh, violence, papaliwanag nyo po kung ano yung uh, dahilan ng inyong uh, pagbawi uh, sa isang kasunduan. At sa baba po nun, kayo po ay uh, pipirma, complainant, pipirma, respondent po ay uh, pipirma. At sa baba po nun, ito medyo mabigat ito. Kailangan po panumpaan ito ng isang taong uh, uh, nagpapawalang bisa sa isang uh, settlement agreement. Okay.
Kung hindi, kung sakali po na hindi na bawi, okay, ng kung sino man sa mga partido within the ten days period, ito po ay mangangahulugan ng kanyang waiver, okay, sa kanyang karapatan na ito ay tutulan. Ano yung ito ay tutulan? Yun pong naging kasunduan. Okay, pinanunumpaan po ito ha, dun sa K P form number seventeen. Pinanunumpaan po nito na ang kanyang uh, sinasabi ay uh, katotohanan at pawang katotohanan lamang. Bago sa baba po nun, lalagda siyempre ang uh, punong barangay. Okay? Kaya yan mga kabarangay, talagang very short lang ang video ito dahil ito po ay parang review na lamang dun sa mga nakaraan po nating videos. At uh, muli, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa patuloy po na panonood nyo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey.